Ari mi dire kay magpakaon mi. Magpakaon mi sa nagpuyo diri sa pispan. Pakan-on namo ang isda.
Pwede mo isa.
Hay madukdukan. Dukdukan ko no. Oh. Tawgon ko no ang kanang isda, ang anaon. Oh, see? Kabalo sila oh. Kabalo na sila nga di ana diri ang kaon oh. Kikita mo ana, guys. Anaon di ay oh, anaon oh. <laughs> Ay, hala. Naining tingog. Tining tingog ang palaka. Oh. Nangaon naniud to. Naniud to ang mga bangus. Napoy imo? Wala. Oh, namahog. Tuara ang namahog. Nag-itsa, nagpakaon sila sa bangus. Oo, nagpundok ay. Nagpundok. Mura lagi siya naay siya laing color, stripe.
Suga. Ito. Tayo man te.
Nagpundok.
Ito no.
Nara oh. Nagpundok sila.
Ato.
Pwede kadako sa bahuganan di ay no. Sa tagaan og kanang pagkaon.
Seguin.
Pagtuktok pa, pagtuktok pa.
Mana?
Pwede kadako ni nga pispan. Dako kay nga palaisdaan. Ah, papakainin din pala ng ano, ang bangus papakainin din pala ng ano, tanghalian. Diyos ko. Sana all nakakain ng tanghalian. Kami hindi pa nakakain ng tanghalian. Ang lawak, ang lawak, ang lawak talaga sa pispan na ito. Wala na? Uy! Jao ba sa ilain nga isda, Lon? Iton o habaan si Mod. O man, kan himan.
Hindi tilapia ante, tas sigwil.
Pagtuo ko man sa dagat mo ato ra ang sigwil. Ha? Hay, wait gikan.
Ato dito ante, dabo.
Dili kasama sa sidling?
Ato, dabo.
Ato tilapia. Ito mubo. Ato tilapia nito nga. Ang daga, ang dami ng kuan lon yung sigwil. Oh, ayun, ayun tilapia yun. Oh, ayun.
Ato sigwil.
Oh. Mukaon sa biyaon ng sigwil sa bahog na nini? Dili siya mukaon? Halal halalon kadabo na tilapia. Ito no. Kamok na tilapia. Nitago na to kuan. Kaiban ang bangos? Oh, ito to bangos. Oh, ilayom. Nagpailayom to bangos. Kaiban ang tilapia ang kuan, bangos? Oh, ano pa? Sa sidling pagbili? Ato to tilapia oh. Di ba mukaon sa jaon? Ang tilapia? Na agawan ang kuan. Agawan ang bangos. Ah, kusog mukaon ang bangos. Ito no naton. Hain ang buras. Iyaon bangos man jaon.
Ato. Dinhi. Ga.
Nakay dako ang baba ng kuan, dako ang baba ng tilapia. Ito no, ito nagpalutaw-lutaw tilapia.
Tuko na to. Buras pa, di ba?
Diyaw si Gwil di yaon dako.
Little only. Nakabingwit ako.
Pila ka buok tagbutang diri lon? 3,000 ka buok?